Hindi madali ang kinakaharap ngayon ng maraming residente ng Los Angeles, California dahil sa wildfires na kumonsumo sa libu-libong mga kabahayan sa nasabing rehiyon na nagsimula noong January 6, 2025. Lumikas ang maraming tao mula sa kanilang mga tahanan at pansamantalang nanuluyan sa mga hotel at sa bahay ng mga kamag-anak nila. Kasama sa mga naapektuhan ay ang ilang mga Pinoy celebrities at may iba naman nagpaabot ng kanilang dasal at tulong. The Philippines Showbiz List presents Reaksyon ng Pinoy celebrities sa Los Angeles wildfires. Iñigo Pascual. Sa pamamagitan ng kanyang Instagram stories noong January 9, si Iñigo ay nagbigay ng update tungkol sa kanyang kalagayan. Nagpapasalamat siya sa lahat na nangumusta sa kanya at humihingi ng paumanhin dahil hindi pa niya nasasagot ang lahat ng mensahe. Inabisuhan niya ang mga tagahanga na lumikas ang kanyang pamilya mula sa kanilang bahay at ligtas silang lahat, pati na ang kanilang mga alaga. Nagdasal siya at umaasa na agad matapos ang mga sunog. Nagpadala rin si Iñigo ng mga panalangin para sa mga tao sa Los Angeles na nawala ng tahanan dahil sa mga wildfires at nagbigay ng paalala sa mga tao sa rehiyon na manatiling alerto at mag-ingat dahil ang mga sunog ay tila biglang nangyayari. Si Iñigo ay kasalukuyang nakabase sa Los Angeles, California for upcoming international acting projects. LIZA SOBERANO. Mismong si Liza nag-update sa pamamagitan ng kanyang Instagram stories para sa mga nag-aalala sa kalagayan niya na huwag mangamba dahil ligtas siya. Sa mensahe, nagpasalamat si Liza sa mga nag-abala at nagtanong tungkol sa kanyang kaligtasan sa social media. Ipinaabot din niya na hindi siya kasalukuyang nasa Los Angeles, ngunit nagdasal siya para sa mga direktang naapektuhan ng kalamidad. Para sa mga hindi aware, si Liza ay naninirahan sa Los Angeles para sa kanyang Hollywood career. IVANA ALAWI. Labis naman ang pag-aalala ni Ivana tungkol sa kalagayan ng kanyang ari-arian sa Los Angeles, California dahil halos masunog ito ng malapit sa pagsiklab ng mga malulupit na wildfire. Sa kanyang Facebook post noong January 11 na may caption na "Currently outside our home, pray for LA." Nag-upload siya ng isang larawan nagpapakita ng naglalagablab na apoy na malapit na sa kanyang tirahan. Ngunit maliban dito ay wala ng ibang binahaging impormasyon si Ivana. Kaya magpahanggang ngayon, hindi pa rin tiyak kung nasa Amerika pa din siya at kung kumusta na ang kanyang kalagayan maging ang kanilang tahanan. G. TONGI. Apocalyptic in LA, ang pagsasalarawan ng US-based Filipino actress na si G. TONGI sa sunog na nagaganap sa Los Angeles na sumira sa maraming ari-arian at negosyo. Si G ang Film Arts Executive Director ng Certified Nonprofit Professional. Sa kanyang sulat na pinadala kina US President Joe Biden at California Governor Gavin Newsom, hiniling niya magkaroon ng mabilis na aksyon para sa wildfires na nangyayari sa Los Angeles. Inirekomenda ni G na magkaroon ng immediate mortgage relief, non-profit collaboration, corporate partnerships, sustainable housing solutions at mental health support para sa mga mamamayan na apektado ng sunog.
KRISTA RANILLO. Ang former actress na si KRISTA RANILLO kasama ang businessman husband na si Nino Lim na siyang may-ari ng Filipino supermarket na Island Pacific Supermarket ay gumagawa ng sariling efforts upang matulungan ang mga naapektuhan ng wildfire sa Los Angeles. Sa kanilang social media page, inanunsyo ng Island Pacific Supermarket ang pagbibigay nila ng essential items bilang donasyon. Humihingi rin sila ng mga volunteer upang tumulong sa pagpack at pamamahagi ng mga materials sa mga evacuation sites. KLAUDIA KORONEL. Dasal ang hinihingi ni KLAUDIA KORONEL para sa kaligtasan ng mga residente ng Los Angeles County sa Southern California. Si Claudia ay isang certified nurse aide sa California na nakabase sa Eaton, Pasadena. Nakapag-live pa siya at pinakita ang sitwasyon ng wildfires, ngunit makalipas lamang ang ilang oras sa sumunod niyang live ay makikitang natataranta na ito at nagsimulang lumikas. Kahit nakabilang sa mga naapektuhan ng mga mapaminsalang wildfire, hindi lang ang kanyang sarili ang inisip. Naglaan si Claudia ng oras upang iligtas ang kanyang 75 years old na pasyente. Solo niyang inilikas ang kanyang pasyenteng may demensya mula sa tahanan nito na muntik nang lamunin ng Palisades Fire kaya hindi niya alintana ang panganib na nakaamba sa kanila. Sa isang panayam sa Julius Babao Unplugged noong January 11, ikinuwento ni Claudia kung paano niya nailigtas ang buhay ng kanyang pasyente. Anya, habang nagsasabi siya sa kanyang pamilya tungkol sa mga nangyayaring kalamidad sa Amerika at natanggap ang alerto na kailangan niyang mag-evacuate, nagsimula na siyang magpanik. Papalabas na raw siya papuntang trabaho nang makita niya ang apoy sa labas ng bahay ng pasyente. Ayon kay Claudia, mabilis kumalat ang apoy kaya napilitan siyang magdesisyon agad na iligtas ang pasyente kahit na hindi pa siya handa. Walang anumang pag-aalinlangan, agad niyang hinila ang babaeng pasyente at habang ginagawa ito, sinubukan niya daw niyang habulin ang pusa ng pasyente. Nang makuha, isinakay niya ang pasyente at ang pusa sa kanyang sasakyan para iligtas silang makaalis. Ayon kay Claudia, wala na siyang ibang naiisip ng mga sandaling yon. Sobrang takot anya dahil ito ang unang pagkakataon na naranasan niya ang ganitong sitwasyon. Labis daw siyang nag-aalala para sa pasyente dahil maliban sa may demensya ay nag-iisa pa ito sa bahay dahil sa malalayong lugar ang mga kamag-anak nito. Wala nga raw kaalam-alam ang pasyente sa nangyayari sa paligid ng mga oras na datnan niya ito. Naalala rin ni Claudia na ang pagkontak sa pamilya ng pasyente ay isang tense na sandali para sa kanya dahil ang lahat ay nahirapan magdesisyon dahil sa banta sa buhay. Sa huli, nag-book ng hotel ang pamilya upang matiyak ang kaligtasan ng pasyente. Sa kabila nito, inamin ni Claudia na siya'y nananatiling nababahala sa nangyaring insidente at sinabi niyang parang isang bangungot ito para sa kanya. LOVI POE. Ipinahayag ni Lovi ang kanyang kalungkutan sa sitwasyon sa Los Angeles, California kasunod ng patuloy na wildfires nang makita niya ito ng personal habang nananatili sa kanyang bahay sa US. Sa isang video na ibinahagi sa kanyang Instagram page noong January 13, nagbigay siya ng update kung saan makikita ang usok mula sa mga wildfire pati na rin ang mga helicopter na patuloy na dumadaan. Sa mensahe, ipinahayag ni Lovi na malubha ang epekto ng mga wildfire sa Los Angeles at mahirap makita ang napakaraming pagkawala.
Habang nananatili siya sa kanyang bahay sa US, nakikita at naririnig niya ang mga helicopter na dumadaan pabalik-balik at ang usok mula sa mga wildfire. Ayon kay Lovi, sa mga ganitong oras ng kalamidad, mahirap makahanap ng tamang mga salita upang ipahayag ang nararamdaman. Bagamat mahirap ang hinaharap, nakita niya raw ang pagtutulungan ng komunidad. Ang mga tao ay nagkakaisa, nagbibigay tulong, sumusuporta at nagpapakita ng malasakit sa isa't isa. Ito anya ay isang paalala na kahit sa pinakamahirap na panahon, hindi tayo nag-iisa. Ayon kay Lovi, it's a reminder that even in the hardest times, we're never alone. Even in the darkest times, the city will rebuild and shine again, stronger than before. Maliban dito, nagbahagi din siya ng isang hiwalay na video kung saan makikita ang usok mula sa mga wildfire mula sa kalsadang kanyang tinatahak habang nagmamaneho. Nasa Amerika ngayon si Lovi para sa mga commitments niya doon, kaya naman ramdam na ramdam niya ang epekto ng naturang kalamidad. Sa comment section ng kanyang post, nag-iwan naman ng mga mensahe ng pagmamahal ang mga tagahanga at kasamahan ni Lovi sa industriya bilang suporta sa kanya. Isa na nga riyan si Pinky Amador sa mensahe nitong, "Hi Lovi, was wondering how you're doing. Glad to see you are safe. Keep strong. Sending love and light your way," na tinugunan ni Lovi ng pasasalamat. YLONA GARCIA. Ang Filipino-Australian singer-actress na si YLONA GARCIA na kasalukuyan nakabase na sa California ay isa din sa naapektuhan ng wildfires. Sa pamamagitan ng kanyang Instagram stories noong January 13, nagbigay siya ng update tungkol sa kanyang sitwasyon. Dito ay ibinunyag ni Ylona na isa siya sa nag-evacuate mula sa kanilang mga tahanan na sa patuloy na pagkalat ng matinding wildfire. Anya, "Evacuated Los Angeles a couple days ago and have been trying to wrap my head around everything that's been happening." Ipinarating din niya ang kanyang mga dasal para sa mga apektado ng malupit na sakuna. Pagtatapos ni Ylona, "I am sorry that all I can do right now is pray for everyone affected by these fires. Regardless, my prayers and heart go out to you." Maliban dito ay hindi na nagbigay pa ng gaanong detalye si Ylona kung saan siya pansamantalang nanunuluyan at kung ano ang nangyari sa kanyang bahay. Matatandaan na umalis siya ng bansa noong 2020 upang bumalik sa Australia. Pagkatapos, lumipat siya sa Los Angeles at sinabi sa isang interview noong 2022 na siya ay mananatili doon for good. President Bongbong Marcos. Ipinahayag naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pakikiramay sa mga apektado ng mga wildfire na dumaan sa Southern California, kabilang na maraming mga Pilipino na naninirahan sa lugar. Sa isang pahayag noong January 12, kinilala ng presidente ang mga hamon na kinakaharap ng mga komunidad na naapektuhan ng kalamidad. Hinimok ng Pangulo ang lahat na manatiling matatag at magkaisa sa kabila ng mga hamon ng panahong ito. Inatasan din niya ang mga kaukulang otoridad na tukuyin ang mga Pilipinong nangangailangan at apektado ng malawakang wildfires.